Wow, what's that? Ah, kailangan siya putlong kay para mo ano, mo branching pa siya.
Hindi. Dito kasi, masyadong maaga yung kahoy niya. Hindi, So yung sanga dito, hindi naman siya aangat eh.
Ay, pag branch.
Huwag mag-white siya.
Oh, wow, yun.
Hindi siya pwede dito kasi maybe Makasagabal siya.
Daan, daan din.
Masyadong maaga nga to eh, pero sana tumaas pa kasi ito talaga. Hanggang dyan na yan eh. Lalaki lang yan siya pero hindi siya tataas. So ito yung tataas.
Oh, ito yung tataas, yes.
So, para makapag-focus siya sa pag-grow nitong mga branches na nasa taas at paglaki na, dapat tanggalin natin yung mga existing branches kasi para hindi na sila imbis na mag-focus sila doon, mapupunta dito.
Oh, tama, tama.
So, tinanggal ko sila. Parang sa talong, ganito. Talong or yung mga ibang mga gulay, prioritize natin yung sa taas pag tumubo na. Yung mga dito sa baba, tanggalin dapat yung mga walang laman, yung mga hindi namumunga.
Ay, hindi na munga.
Kasi, imbis na mag-focus sila doon sa Yung mga protein.
Then term, ano, nalimutan ko sa term. Ano yan.
Oh, nalimot din ko.
Wala tapos, po, basta letter P, postuum, basta like yan.
May, Comment nyo guys kasi na may ano yan, kasi pareho kaming agriculturist eh.
Basta meron dyan, meron term yan eh. Oo. Tapos ano, nakita ko sa ano video sa TikTok na yung kamatis, wala talagang mga branch kasi focus sila sa Oh, focus sila sa bunga.
Tanggalin talaga yung yung protein nila, yung mga ano
Kaya maraming bunga, walang branches.
Di, ano,
Wala ding dahon. Post, basta letter P. That's letter P.
Hindi, Franking, Franking, ay basta, i-search natin, hanapin natin.
<laughs> Parang na, basta na.
So, ito din, tanggalin din natin ito kasi masyado nang malaki yung mga galamay-galamay nila.
Oo, kasi ano naman yan eh. Vice, ano din, madali na yang ma, ano din ang, wala, kung chatter kay ha, paingon dito.
Mga fast grower plants naman to sila. Kasi wala naman sila mga, kagaya na, humahaba lang silang humahaba.
Walang flower.
There's no flower at all. Pero pag nag-release na yung mga dahon niya, mapalitan naman siya ng mga, Oo.
Bulaklak.
Ito, tinanggalan ko na rin ito dito. Late lang si Milmar.
<laughs> Ay, oo.
Tinanggal ko na dito, ginanon ko na dito. Para dito na sila mag-ano. Yung mga nakahilera din doon, pero ito tinanggal ko rin siya dito.
What is that in circle? Nga na circle mo na.
Ano circle?
Ay, ang form ba?
Hindi kasi dito kasi itindaan sa CR, paikot doon.
Ay, okay.
Ito paikot doon. So kailangan ko lagyan siya ng plants dito para dito.
Ay, may lights din doon eh.
Kaya Nag-replant ako dito. Pero ito, hindi, mga unwanted na to eh.
Oh, wala na yan.
Nakalimutan ko ng tawag dito eh. Yung puputulin mo yung mga branches.
Yan yan. Ay, Iskot eh.
Ito nga dapat tanggalin na rin.
Yan, dyan sa tumor.
Anong pangalan ng ano na yun?
Yan, nalimutan ko eh.
Basta, meron
Posture yun. Pag nato sa una-una pero lalay tag terms lang kay letter P mo gud sa una-una.
Nasabi ko naman yung dati.
Ay,
Limot lang ko. Because our course kasi before is agriculture.
Oh, pero that was ano, that was the fourth year specialization lang ba?
Ayan.
Ah,
Kasi, it will maybe maka sakit siya, manunusok dito.
Oh, mga disturber siya sa mga tao.
Kasi daan to dito eh, pathway to eh.
Ayan, linisan na rin mamaya, guys.
I'm sorry, sasaktan kita, pero may mga bagay talaga na kailangan natin i-sacrifice
<laughs> Kailangan ko sa iyo, kailangan natin mga connection dahil.
Yeah, you need to sacrifice those branches for you to be able to protect like the visitors, the guests na pupunta dito.
Ay,
Ah, gaganon, di ba? Di ba dito siya tumubo kasi nga masyadong maaga yung pag ano niya. Tingnan mo, nakat na siya dito.
Pwede nga yan Po to.
Meron yung tawag doon eh, yung ika-cut mo siya kaagad.
Ta, dili po siya.
Hindi mo siya grafting eh. Ika-cut mo kaagad.
Ah, yeah, Grafting,
Kumbaga, kakapunin ba? Para hindi na siya continue. Dapat ito hindi mo na kinapon kaagad. Kaso, too late.
Kasi malaki na, no? Ah. Forgot the term. Oh, hindi ito makakuha.
Tapos dito naman,
Dito din. Ah, but okay naman to kasi mataas.
ito naman, ito yung pinakasayangan ako. Ito yung pinaka,
Oh!
Kasi, It's supposed to be mahaba, tapos maganon.
Maging dwarf na yan.
Kasi napakaganda nitong ano na to. This is what you call taparak. Para siyang mangga. Pero, Di siya, ang duldul kato ihikot ang mga buang para nimo bitaw.
Ay, di na siya duldul di ay. <laughs> Buang.
Tunog-tunog. So, inano mo na siya. Masyadong maaga yung pagputol ng nakapon siya, gituli diretso. So, diretso siya nag widen.
Ah.
So, ngayon, kinat ko kahapon yung mga ano to, kasi nandito na eh. Tumatama na siya sa pathway. So, kinat ko siya. Tapos ngayon, nag-cut naman ako dito.
Ayun.
Kasi ganun, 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 ganun ako dito. Ganyan. Tapos ganun na, ganyan.
Pak!
Ganyan. Tinamaan yung kuko ay kamay mo.
<laughs> Tumawag ito na sa bako.
So ayan, tinanggal ko siya kasi pag malakas yung hangin or pag umuulan, nandito na siya baba kasi sobrang haba kasi niyan eh. So tanggalan na tanggalin kasi doon tayo mag-focus dun sa bagong branches na tumubo. So dapat ganyan dapat yan. Tapos doon siya pinutol para mas makapagbigay siya ng lilim dito sa ating mga boys na bisita.
Ayan. Oh, para punta do. Guest.
Meron tayong mga cutting boys from their classes. So, ayan, nagiinom na sila ngayon para mamaya mainit na yung katawan nila.
Yeah.
Para maibalik yung entrance fee nila.
Uno ko ikaw agay ha?
Ayan po ang mga ano, estudyante sa araw, habal-habal driver sa gabi. Pagdating ng madaling araw, mamayutay.
<laughs> Oh, ay double na di ay kay wala may kwarta kan.
Ayan po. So, tatlo po yan sila guys. Package po yan sila guys. Pwede na po yung ano. Pag walang masyadong pamasahe, okay na yung mga 300, 250, mga ganon. Pero pag weekend silang pasok, medyo ano sila, mahal ang paningin nila guys kasi ano yan sila. May mga Hocus-pocus yan sila. Kasi ito, tinanggal ko rin siya. Kakatanim lang namin ito, mga siguro mga wala pang one month. Tinanggal ko na siya dito para. Pero gusto ko
Ay, umama na itong kuan, di ba?
Pero gusto ko tanggalin talaga to.
Ipalit ni to si ano, si Daddy.
Kasi pag ito, tumalamak ito, gaganon to dito.
Oo, nalawak yan.
So, dapat humaba pa siya. So sana humaba pa yung ano niya, yung dulo niya.
Diyan sa dulo.
And then yung mga talisay, malalaki na siya.
Ano, bago nito. Ay, gupit. Oo, yung talisay. Ayun din ang isa, ang talisay. Oh.
Kagaya nito, mga talisay, tinanggal ko na rin dito yung mga ilalim niya. Kasi nasa ilalim niya, ang dami niyang sanga eh. Ang dami niyang sanga dito, oh, ayan mo.
Ah, okay.
So, nandito na yun siya eh. So, tinanggal ko siya. So, baka tanggalin ko na rin to.
Oh, boy, di ikat dyan na siya.
Ikat ko na to, no?
Mm.
So, ganito.
Sige.
I'm so sorry.
Aroy.
I need to sacrifice you guys. Ganun naman talaga ang mga buhay-buhay para makafocus sa isang bagay. We need to sacrifice some things. And it happens na yung ibang branches na kailangan natin i-sacrifice, di ba?
<laughs>
So, kailangan talaga ganun guys sa buhay natin.
Go.
Pag hindi ka na masyadong... Pero hindi naman sa pag wala na masyadong pakinabang, bibitawan mo na. Ito naman, hindi naman may pakinabang naman siya. It's just that, parang sa magkakapatid, may isa talaga magsakripisyo ng pag-aaral, mag-aaral, magtatrabaho muna para makapag-aral yung isa, mag-focus siya. So ito, kailangan niyo muna mag-goodbye para makapag-focus dun sa mas kapaki-pakinabang.
For the future.
That doesn't mean na wala kayong pakinabang ha. It just happened na mas malaki pakinabang nila. So, saka makakataba na rin kayo kasi.
So,
So, ganun
Chay, dali, chay! Ang kinagkuhan nila sa sundang yan.
Diba? Sorry.
Clearing po tayo.
Bago man lang lumipad ng Japan, makapag ano man lang.
Oo.
Linis-linis. So, malinis na siya dito. Mas maganda, di ba? Kasi ito, lalaki na to dito.
Doon din, oh, doon sa isa. Aray.
Ito, lalaki naman to dito. Gaganon pa to dito. So, tingnan niyo.
Magiging canopy yan. Oh, clear na siya. Okay naman ang isa, di naman siya gubatan na.
Kaya nga dito. Kaso sobrang baba nga niya eh.
Wag na. Baba lang
Kasi hindi naman na yan naangat eh. Gaganon na lang siya ng gaganon dito eh. So, dapat yung level talaga niya. Dapat
Da, oh, dana.
So, ito, Oh, kagaya nito, dapat wala talaga to eh.
Level ng tao ba, no?
Pero pwede naman siya, dito lang yung tanggalin yung dulo lang niya.
Oo.
Tapos yan, ito na mo, ang bilis na putol. Ito naman siya, accidentally naman to kasi kinain yata to ng kambing or kalabaw.
Kambing, kambing to.
So nakain siya dyan, so naputol siya. So bigla siya nagkaroon ng branch na sarili niya. So nagsanga siya. Kaya ang baba niya dapat mataas Pero Hindi.
<laughs> Oo. Ano ba yan? Ipil-ipil na? Ah,
Basta hindi ko alam, nakalimutan ko. So, pero maganda kasi nagkaroon siya ng naging canopy nga siya.
oh, at least no, naka-design siya diha. Oh. Yan, makaka-shed siya dyan sa mga tao nga mag-ano duyan. Ay, yung saging naman kailangan putulin na yan.
Ay, tanggal na ako ng saging. Ano, Alis ako bukas, di ko man lang makakain.
Ha?
Ah, pwede na yata to.
Uy, pwede, dili, uy, pwede pa na, sa pagbalik na nimo.
Dili na, uy.
20 days.
Pwede na siyang lutuin.
Feeling gina ako na feeling na pwede na na siya.
Ay, hindi kasi, dapat kasi matanggal na yung dito niya, oh.
Oo, ay oo.
Yung itim. Pag nawala na yung, kaso hindi pwede kasi, bawal kasi itong kainin ng masyadong matanda.
Kaya pa. Bata kay. Ay kay gahi.
Pag medyo older na siya, bawal na siya kainin kasi nangangasim na siya. So dapat kainin siya ng medyo teens pa lang. Ay, yung mga sakto lang, mga, kumbaga sa mga lalaki, mga yung mga ay, sa ating mga tao, mga 20s masarap na kainin.
sa medial.
Bawal siya kainin ng below, bawal siya kainin ng mga 30s na kasi medyo pangit na yung lasa. Pero masarap naman yung mga 30 plus, mga 50 plus, di ba?
Buing. Ayan po yung saging.
Ah, nagtanggal na rin ako ng mga
Kung alam niyo po yan, comment down. Ayan. Ayan.
Ayan, nagtanggal-tanggal na rin ako ng mga dahon. Ayan. Ayun nga oh, pangit na yung nandoon oh, yung mga kahoy. Baka bawal tayo maghawak-hawak ng ganito itak, no?
Ay, one ko dito. Ako ka na ako kang magkuha na siya.
Ano? Ang dami po nila nag-cutting classes, guys. So,
Kaya siya National High School. Kaya asa ba yung mga school?
Ito na, ano yung uniform yan? Santo Niño?
TCC? Ano TCC pala yan?
Pero parang ganyan na yung uniform ng ano.
Pero BSBA siya. BSBA department lang.
Senior high school.
Or lahat ng TCC?
Ah, naman mo.
Tanan? Sa una sa amo kay black and white naman to.
Balik mo niya. Sure ba? Kay tulion ta mo.
<laughs> Ala, ganda na ng TCC na uniform. Sa amo kay black and white sa una.
Mas grabe sa akin sa nag-aaral ako dati sa Cobsat. Ang course ko ay Hotel and Restaurant Services.
Ah, bugo, bugo.
Yung uniform ko parang ano, parang konduktor ng ano, bus.
<laughs> Bakit? Pure white lang.
Kulay sky blue, sky blue na. Basta, basta. Ano yung mga uniform?
Sada sila. Hi! Wow!
From Bohol. Ano ba ninyo?
Taga Sagay? Ay, taga saan?
No, Maribojoc.
Tagbiliran.
Tagbilaran, Maribojoc.
Maribojoc ka. Asa kita taga to ila ati Pidad? Asa to nga sa Bohol? Nalimot ko sa Bohol. Eh, Pidad ba? Asa tapit to?
Laway.
Laway, luway. Ah, dato bis. Tulay tulay. Nga bag oh, dato dud ni. Yeah, thank you so much for sharing your ano planting churba row. <laughs> Good luck sa Japan.
Bye!